Kissy face, kissy face, fancy phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Uh-huh, uh-huh. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Yo mga pugay, kagigising lang natin din at natin tayo sa Calatagan ngayon at gawa nga na may inaayos tayo din. Ayan, ang ating C X four ay inihahabol natin ngayong mag New Year. At gusto ko lang ipasilip sa inyo aring bagong itsura ni Badong. Ayan na mga pugay. <laughs> Lasahin ko eh. Medyo malibag nga lang at lagi naman garni din eh. Pagkakalinis ay gayaan na ulit. Ari ngayon nilinis daw, tanyo naman ngayon oh. Galbo ka na ulit, tanyo naman ang mga makina niya. Mm. Tapos ang kanyang rayos nga, ar naman yung dating K X four, sinuot ko lang din eh. Parang sabi ko, ayos din eh. Oh, tingnan nyo, mga gulong na X four, mga rim seat niyang ito, ay yun nga lang, kalawangan na rayos.
Ratlok yung pare.
Ratlok, ratlok oh. Yan, kasama natin si Nakois.
Ratlok yan, ratlok.
Paring Alds at ah, Kuya Pick, special. At kinabit din pala natin ang pipe ni Miko din eh. Yan ah. Ari nga ang bagong pipe ni Miko. Tanyo naman, lagat-lat na yan. Hindi ko malam masasunchik ngayon. At gawa nga ng medyo katanghalian ay baka may tulog. At yan, magkatabi nga ang dalawa ni Miko at saka ni Badong. Ari naman eh, kaya, wala, kaya walang kaha ay dinala natin kay Boss Novo Paintworks at gawa nga ng uubihin na rin natin. Pero yan, eh, hindi street bike ang gagawin ko eh.
Alin ba talaga dyan si Miko, par?
Ay, si Miko. Ayan talaga si Miko.
Para kahit ako'y nalilito eh.
<laughs> Kahit nga may mga ilan nagko-comment, sino ba talaga po si Badong at sino ba talaga si Miko? Ngayon ko medyo lilinawin kung maiintindihan sa paliwanag kong ito, na ariho talaga si Badong mismo. Lahat po yan, aring makinang are, na noon ay kinontent ko na inilipat ko nga sa doon kay Miko. At gawa ng ito ho ay may laman, noon naman iyon ay stock na stock. Hindi ko na alam ipaliwanag. <laughs> Pero ang tunay na Badong, yun ho talaga ang may laman na makina.
Tunay na ba daw?
Yan o, kagaya niya, naka-throttle body.
Hindi, hindi pa din yung tunay na badong eh.
Bakit?
Yung may hawak ng cellphone. <laughs>
<laughs> Ang palayo ko talaga ng mga kapugay ay Badong. Di sa amin. Ano ba nagpagna? Nakapagpangalan ko kay Marlon nata. Ay, sino nga ba? Koy ba? Parang koy Babay.
Parang kay butag na.
Kaya nga, shout out sa'yo kay Babay. Pero sa tunay, yan na ho talaga sila. Mismong loob nila, yan ang makina ni Miko at mismong Miko. Ari si Badong ang makina niya at saka mismong Badong. Noon nga lang ay pinagpalit natin sila at kinuha ko ang makina ng are para are ang maging makina ni Miko gawa na may laman niya. Siyempre sa show, kailangan minsan i yung May laman at nasisilip. Dati nga, in-entry ko si Miko, stock na stock yan, pati mga makina nga talaga. Hindi, yung stock na makina lang pala, pero street bike concept siya. Yun, talo. <laughs> Ko patay, sorry pala. <laughs> Alpon, hindi ko rin binubura pero nabura sa init.
Parang naging ko na lang yung patak ng laway mo.
<laughs> Problema, paring Alpon, eh gusto ko mang ingatan, eh wala, hindi naman nabubura pag pinupunasan.
Hindi.
Eh, yan naman hindi pinapuna- pinunasan eh. Pinaputok lang nung isang gabi.
Eh daw nga paputukin nila.
<laughs> Kaya maya. May na-order ba naman tayong garne mga kapugay? Tinan nyo naman oh.
Di ba kaya
Kapaload at saka rin parang kabitan ng number sa una. Nagpabili nga pala ako ng maraming epoxy steel mga kapugay at may gagawin tayo din kay X four nga. Yan na. Pangarap ko ba naman yung magka-two-stroke na garne, yung talagang kalakapag ng tumunog. Ana. <laughs> Ano lang, ano kayo may number dyan?
thirty?
<laughs>
Ito itong biglang nangyari, ba't nakapatong?
Kapag di ba yan? Ana!
Oh.
Ana, guys!
Pahunin mo daw dyan sa hollow block.
Ha?
Di daw sa hollow block.
C N C ba sa'yo? Nilagyan din eh, oh. Wala naman eh.
Ha?
<laughs> Wala naman eh.
Ay, kumbaga pag makita mo, ay may butas sa gitna.
Tao ka na.
Dito. Kumbaga hindi na nakapatong ang utak natin.
Yan ang mahirap natin yung <laughs> ano, paano natin, ano mabubuo natin salita dyan?
Palaisipan na kung ano ba yan.
Mga pugay, nung nakaraan binuo natin si Luby, yung ating Mio nga, ay di ba inakit ko sa itaas para di nga hindi magkagalbaw at kagaya niya, kung makalilinis lang, galbo ka na ulit.
Ay hindi ba nagkagalbak?
Ay, ano nangyari sa itaas? <laughs> Tanya, sa itaas nga pala ay naggagawa sa mga kwarto, nag-i-skim coat, kung alam niyo ho yun. Yan o, tingnan niyo naman ah. Nagliliha yata ng kaunti, tapos galbukan. Yun. <laughs> Aray mga pugay, matagal ding hindi na andar. Ay, hindi natin kaunti. Kasi parang wala nangyari. Tingnan, Pek, oh. Pag ito'y napinturahan na na, parang stock.
Ay, isa nga naman.
<laughs> Ano mga kapugay, talaga lang liliyahin pa ng kaunti at ako'y tinamad na eh, para makita ka kay pinray-miran. Ayan ha. Oh. Eh dahil nahapon na po na ay kami magpapaalam muna. At nag naubos na mga tropa at nag-uwi niya, may mga bago.
Yeah.
<laughs>
Bago pa tayo. Ano yan?
Aray, nagagawa si Bossing. Ano pare?
Hindi yan makinis. Sa video lang yan, dinaya.
<laughs> Ayan na, sinusukatan, nagpapagawa tayo ng bagong bracket at nagkampuputol na yung garning mga alloy. Ano na lang ang natitira? Oh! Yan. Pandini naman. Siya mga kapugay, kami sisibat muna. Diyan muna kayo, kinalulungkot kami, tayo muna magpang-agwat. Love you. Yan na. Tatayalaan tayo dyan ng bet two hundred tapos meron dyan sa gilid na parang auto play na. Eh, auto spin yan. Yan o, oh, pagayan-gayan lang ngayon. Ayan ang iniintay ko dyan ay. Aw, paano? <laughs> Ayan, two hundred mga kapugay oh. Higwin agad. Ayan ang kagaya ba niyan? Pero hindi lang yun ang mga nalalaro natin din eh. Marami pang iba. Eh, ba't din subukan din eh? Kung bagay pahiyang. At nga pala sa lahat ng mga magre-register dyan sa link natin sa ibaba ay pwede kayong manalo na rin ating mga t-shirt, long sleeve na pinamimigay linggo-linggo. Wala namang ibang kailangan kundi mag-register, i-screenshot at i-comment nyo sa mga vlog natin. Siyempre dapat makashare kayo. Yun lamang. Kaya sa mga tropa natin maglalaro din yan, sa mga gustong pumaldo, subukan nyo sa link natin dyan. Love you.